Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Good evening, good evening, good evening. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga taga-subaybay mula dito sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, kasama natin ngayong gabi. Walang iba, Attorney Danny Concepcion, Abogado De Campanilla. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Taas ang energy, ah.
Ay, o saba, dapat mataas yung energy.
Oh, tata energy, hindi, hindi, hindi dapat antukin, ah.
Ah, ah. Ah, ah.
Minsan ba naantok ka pag nagtuturo ka?
Taas ang high blood.
<laughs>
<laughs>
Minsan ba pag nagtuturo ka, eh, tumataas ang high blood? <laughs> Tumataas, high na nga, tumataas pa.
Ay, hindi. Pag ako, ako, pag nagtuturo, ang tumataas ang mga blood pressure, mga estudyante ko.
Minsan ba na-high blood ka? <laughs> Bakit na naman?
Bakit ako? <laughs> Bakit ako tataas?
Ano ba?
Sila ang tataas ang dugo.
Ano? Tinatakot mo na naman eh. Ano ba?
Eh, alam mo naman.
Ano?
Eh, ha?
Wala lang. <laughs> Hindi, pero, pero ikaw ba ay uh, may mga pagkakataon na sabihin natin na habang nagtuturo kay naantok ka?
<laughs> Ay, hindi. Kasi pagka nagtuturo ka, mahirap kang antukin.
Sige nga, sample.
Eh, nagsasalita ka eh. Parang nagsasalita ka, natutulog ka.
Hindi, anong ginagawa pag medyo antok na antok na?
Diba?
O sige ha, bahala na kayo dyan ha.
Hindi ka aantukin kasi nga nagsasalita ka, nagpapaliwanag ka, hindi ka aantukin.
Eh, paano kung wala ka boses?
Eh, ba't ka magtuturo, wala kang boses? Umuwi ka na lang. Diba? Uwi ka na lang.
Ah, walang sign language?
Oh, wala. Walang sign language.
Wala bang yung, di ba, di ba pag elementary meron tinatawag na study period? Tapos bahala kayo sa buhay nyo, ganyan.
Ah, break yun, break.
Ah, break ba yon?
Break, oh, tawag doon break. Oh.
Ah, recess ba yon?
Ah, sa, sa, sa college kasi wala namang recess eh.
Ah.
Meron kang, ikaw ang pipili ng subjects mo at kung gaano ang pagitan ng mga subjects, di ba?
Ah.
Ikaw ang pipili niyan.
Ah. Oh, pero kayo minsan, syempre.
Kung gusto mong puro break, huwag ka na mag-enroll. <laughs> Break lahat yan. Sangse, break.
Hindi, pero kasi ang hirap-hirap talaga maging abogado sa totoo lang. Uy, di ba, ngayon nga, nag-bar examinations, di ba?
Ah, yung second bar was held yesterday.
Oo. Oo.
Ah, ah.
Basta nagkaroon ng bar.
Ah, pero ewan ko, napaka-O A nitong mga security ng Supreme Court.
<laughs> Bakit?
Ba, eh kung isara nila yung mga daan-daan sa yung mga daan,
Eh, bakit ka pumunta?
eh, pati nga yung mga ibang mga buildings, yung mga occupants ng ibang buildings naaapektuhan dahil sinasara nila.
Nadadamay, oo.
Hindi naman yan matter of national security ang O O A nila.
Ay, oo eh.
Diba? Ano ba naman yung like doon lang sa gate nila tingnan kung pap- ang papapasukin lang nila yung may I D, di ba?
Oo. Oh, tama, oo.
Ewan ko, napaka-O A niyang mga nasa Supreme Court.
Ay, well anyway, sabi nga natin, ang importante magkaroon ng magandang results ang bar examination.
Mm. Mm. Mm.
Sana maraming makapasa. Di ba? Para dumami kayo.
Mm, mukhang marami naman kasi mukhang mabait itong chairman ng bar ngayon.
Ay sayang, mabait ba ngayon?
Si Justice, oo, si Justice Amy ah, Lazaro Javier.
Ayan, at dahil dyan, di naman ako mag-e-exam. Sinasabi ko lang.
Ah, oo, pero pwede, pwede ka nang kumuha ng exam.
Pwede na ako kumuha.
Ah, palagay ko papasa ka eh.
Ay talaga?
Ah, oo.
Excited ako.
Ah, ah.
<laughs> Loko mo naman ako, hindi mo ako mag- Nakakainis.
<laughs>
Anyway, eto na po ang mga numero.
Eh, wala, wala, wala namang, wala namang nawala sa atin.
<laughs>
Nagpaligaya lang tayo ng mga tao. Diba? O, lumigaya ka naman.
Ah, okay. Sige. Oh, di ba sumaya naman ako, di ba?
No? Sumaya ka naman. No, sinabi kong papasa ka, di ba?
Oh. Oh, di ba positive thinker?
Oo. Ay, wala namang bayad yun.
Oh, sige.
Libre yun.
Oh, sige, bigay mo na yung numbers para positive din ang uh, mga tanong ng ating mga televiewers. Ano ba number yan?
Apo, eh kung Globe ang telepono nyo, zero nine five four, three one zero, zero three three one.
Mm.
At kung smart naman ang telepono nyo, yung telepono nyo ah, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh naman, telepono nyo, SIM card nga yan eh.
Hindi, parang sinasabi, ay, sa matalino raw ako, smart daw ako. Hindi ho, hindi kayo, yung telepono nyo.
Ah, ang telepono. Ah, okay. <laughs> Okay, sige.
Smart.
Well, anyway, eto na ang unang texter. Ready ka na?
Sige. Sige.
Uh, from Bulacan.
Mm.
Okay.
Wala na ako magagawa, maski hindi ako ready.
<laughs> Si Maria, siya ay thirty-four years old.
<laughs>
Sapilitan po kaming pinaalis ng may-ari ng bahay at kinuha pa ang mga gamit namin. Single parent po ako at may six-year-old na anak. Malayo pa ang trabaho ko at wala kaming malilipatan. Ano po bang dapat kong gawin? Uy, kawawa naman to.
Oh, pero parang meron siyang hindi nasabi.
Bakit?
Ano kaya ang dahilan at sila'y pinalis?
Kung ba't siya pinaalis? Baka di siya nagbabayad.
Baka hindi kasi siya nagbabayad. Opo.
Oo. Eh, single mother nga daw siya.
Mm-hmm. Opo. Eh, baka single mother din yung may-ari nung bahay o kailangan din ng pera.
Oo. Kailangan din niya ng pera. Mm. Pero pag pinag- pinapaalis ka ba sa bahay mo, wala namang prose- proseso yun?
Mm-hmm.
Pag sabi, chupi-chupi na?
Eh, ang sa akin, kung meron ho kasi kayong dahilan para ah, hindi kayo mapaalis.
Mm.
Halimbawa, hindi naman pala Pinaalis sila dahilan sa hindi nagbabayad, iba pa, iba pala ang dahilan.
May issue pang iba.
Ay kung may issue pa kayo, eh ang sa akin hindi naman siguro tama na paaalisin kayo ng ah, hindi na hindi sangayon doon sa kasunduan.
Hmm. Hmm. Eh, yun nga ang tanong ko, eh, sa tingin ko ito ay nagpapahayag lang ng kanyang, ah, damdamin ano, naaawa lang ako sa kanya.
Mm, mm. Parang ang parang ang sinasabi niya, eh single parent po ako at may anim na taong gulang na anak.
Oh, sige. Tama ba na kinuha pa ang mga gamit nila?
Tama po bang paalisin kami? Okay, doon po sa pagpapaalis, eh mahirap po naming sagutin yan dahil hindi namin alam yung buong storya.
Hmm.
Pero kaya nga po may kontrata. Kung sa kontrata po ay meron kayong paglabag, halimbawa ay hindi kayo nagbabayad na ng inyong upa, sa aking palagay, meron namang karapatan yung may-ari ng bahay na kayo ay paalisin.
Eh, papaano kung wala silang kontrata?
Ah, ngayon, eh kung wala silang kontratang nakasulat, ay di yung kontrata naman ng intindihan nila.
Hmm.
Eh, tandaan nyo, kapag ka po kasi umuupa kayo, nagbabayad kayo ng upa, maski hindi nakasulat, eh meron pong nakalagay sa batas na yan ay upahan.
Hmm.
At pagka hindi kayo nagbayad ng upa, ay pwede kayong paalisin.
Hmm. Eh, pero yung gamit kinuha, eh.
Ah, pero yung mga gamit ay kinuha, ah, yung ba ay nasa kontrata nila? Kasi kung nasa kontrata, baka wala namang kontrata.
Sa tingin ko walang kontrata 'yan, attorney. Oo, sa mga ganyan minsan wala talagang kontra-kontrata.
Ah, ngayon, kung kinuha po yung gamit nyo, ah, at kayo'y nakaalis, nakaalis na sila eh.
Hmm. Hmm.
Napaalis na sila. Sa madalit sabi, wala na kayo ron. Eh di, ang hahabulin po natin yung gamit. Ah, di pwede po kayong pumunta sa barangay.
Hmm. Dun sa barangay ng area, oo.
Opo, sa barangay kung saan nandun yung inuupahan nyo.
Oo, oo.
At ah, magreklamo kayo sa barangay, ay bakit ho niya kinuha lahat ang gamit ko?
Hmm, oo nga.
Ah, di ba bawiin mo ngayon yung gamit mo? Ah, ngayon, bakit kinukuha yung gamit?
Hmm.
Kasi siyempre, pag umalis yung ah, umuupa, ay paano na yung utang sa akin na renta?
Maaaring may utang nga kasi.
Ah, oh, eh baka napakalaki naman ng utang na renta.
Oo.
O sige, di para hindi na lang kita sisingilin, iwanan mo na itong mga gamit mo. Baka may rice cooker, may...
Baka sapilitan, eh.
Eh, iniwanan niya eh.
Eh, pero ang tanong ko kasi eto lang ha sa akin, kasi 'di ba 'pag tayo nangungupahan, attorney, usually ang sasabihin mo meron kang deposit para dun sa mga utilities, mga ginamit mo, et cetera, et cetera.
Hmm. Ay, mukhang tapos na lahat yun.
Oo, eh, ngayon pero in in spite of it all, attorney, s- kung ah, sasabihin ba niya kung hindi pinilit na iwanan? I mean, 'di ba? Pinilit siguro siyang iwanan.
Ah, pero, ah, pero, oo nga, pero nandun na, naiwanan eh. Okay, naiwanan na. Okay, so ngayon ang tatanungin natin, ang tanong ngayon dyan, oh, eh, hawak-hawak nung kasera yung ah, gamit.
Gamit. Hmm.
Oh, eh, sapilitan pong kinuha sa akin yan eh. Oh, di ano ngayon ang gagawin niya? Eh, pwede siyang magkaso ng Grave coercion.
Kasi wala, hindi naman niya gusto. Or baka naman ito lang ha, ito lang ang sinasabi ko lang sa kanya. Ano nga ba pangalan nung ating oh, grave coercion.
Grave coercion nga.
Pero, oh, kunwari, oh, kaya nga, sabihin na natin may utang siya.
Pamimilit yun. Oh.
Eh di magkaltasan, oh, eh, magkano ba ito? Magkano? Eh baka ito lang eh, pwede na, no?
Ay baka, eh, hindi nga natin alam, baka pumayag na siya ron eh, na sige ho, inyo na.
Mm.
Pero kung talagang ito sapilitang kinuha sa iyo, eh grave coercion.
Yan ang kanyang pwedeng i-charge.
Ang, yun ang pwede niyang ikaso at uh, criminal yun.
Oo. Saan niya, saan niya i-charge yun?
Pwede sa pulis.
Pwede sa pulis.
Pero sa barangay muna kayo.
Ah, pwede ba yung gano'n na parang ang ang ito lang ha, tatanungin ko lang kay attorney eh, baka ito kasing nasa isip ng ating texter.
Mm.
Pwede ba yung parang parang ano sila eh, parang inagrabyadong bonggang-bongga at may anim na taon pa siyang pinaalis. Baka lang ang nasa isip niya, may mga papasok bang child abuse dyan? May papasok bang ganun, ganun ba yon?
Ah, baka, di ba? Baka pwedeng, baka, eh, eh, ayoko naman magsabi na may child abuse, di ba? Kasi, eh, mukhang wala naman.
Kasi wala eh. Oo, wala naman.
Mm.
Oo. Yun nga lang, parang nasad siya.
Kasi po, pagka, pagka sinabi natin na kapag merong bata doon sa, merong anak na bata, yung tenant, ay huwag niyo, hindi pwede niyong paalisin yan. Magantay kayo hanggang lumaki bago niyo mapaalis. <laughs> Kasi kung di, magcha-child abuse kayo.
<laughs> Hindi naman ganon.
Ay magkakaproblema tayo kasi lahat ng may bata.
Oo.
At saka, at hindi lang yon, para hindi mapaalis, kukuhang bata.
Nakatira sa bahay. Ay.
Di ba? O yeah, may bata po rito, hindi niya kami pwedeng mapaalis, di ba?
Mm, mm. Mm, sige. Mm, mali nga naman yun.
<laughs> Eh, ano yan?
O, sige.
Chaos yan, chaos.
O, sige. O, eto na muna. Si Riri ng Cavite. Magandang gabi sa'yo, Riri.
Magandang gabi po.
Yes, Riri. Anong gusto mong itanong kay attorney?
Ah, good evening po sa lahat ng nakikinig and especially kay Attorney po. Um, Attorney,
Yes, go ahead.
Mm.
may ex po kasi ako na almost eh. So, bali nung
Ano daw?
Ano, nakiki?
Nakiki? <laughs> Nakiki. Hello?
Nakiki.
Ri, Riri? Nakiki?
yes,
Ano? Oo. Ano yung sabi mo kanina? Sorry.
may ex po ko na halos three years kami.
May ex siya na almost three years sila. Tapos,
Tapos po kasi, actually, nung time na magkasama, pinautang niya ten K.
Pinautang ka niya.
pinautang niya siya. Oo. Nang magkano?
Nang, nung, yung unang utang ko is dun sa cellphone.
Hindi, siya may utang eh.
Mm-mm.
Pinautang ka.
Mm.
Yes po, pinautang niya sa cellphone thirty K.
Mm.
Mm.
And then yung cash na utang is bali ten K.
Magkano po?
Ano daw?
ten K po.
ten K.
So, total ang utang mo magkano?
Parang nasa forty.
forty K.
Ah, forty.
O, to, oh, forty. May cash, merong
Oo.
After,
ano, item. O, sige.
actually parehas po yun card kasi galing po sa loan app niya.
Galing sa?
Loan app.
Loan app. Ah, si parang nangutang siya at yung utang niya ibinig, ibinigay sa'yo.
Yung proceeds binigay sa kanya. Oo.
Yes po, parang ganun.
Ayun.
O, anong problema?
Under, technically, under yun ng name niya.
Okay, anong problema?
And then, may isa pa ulit. Kasi binigyan niya ako ng, binigyan niya rin ako ng twenty-four K na pang down sa motor. Ayun, kusa niya yung binigyan.
Binigyan siya ng pan-down payment, twenty-four K sa motor.
Sa motor. Ah.
Kusa daw niyang binigay yon.
Para sa
Okay.
In short, parang sinasabi mo, hindi yun utang.
twenty-four K. Yes, yes.
Ah, okay.
Ah, okay. So, ano nangyari? Nag-away sila, kaya ex.
<laughs> um,
Di ba, no? Tama ako, di ba? Oh.
nag-break po kami noon.
Sabi ko na sa'yo.
Ah.
Nag-break. Ano nangyari?
So parang nangyari nun, na-delay-delay sa payment. Binabayaran ko ng mga una. Siguro twice ko babayaran yung sa loan app saka sa phone.
Ah, di sa madalit, ah, sa madalit sabi, ang arrangement ninyo, umutang siya sa pangalan niya, ibinigay sa iyo ang ah, proceeds ng utang, pero ikaw ang magbabayad.
Yes po, yes po.
Ayun.
Eh kaso, hindi siya nakabayad.
Kaya lang, nung nag-break kayo, parang hindi ka na masya, hindi ka na nakakabayad.
Yes po.
Ah, ah,
Kasi nangyari po kasi nag-apply ako, ah, two months po kasi akong nag dahil na-accident ako sa motor.
Na-aksidente siya sa motor. Okay.
ah, na-aksidente doon sa motor na binili.
So, sa motor, oo, oo, oo. Eh, anyway, so, noong, noong ah, hindi ka nakakabayad, nagalit syempre yung ex mo.
Mm.
Nagalit po. Then, nung time na netong May po ata, sinisingil niya ako, pero ang gusto niya is, sabi niya kapalit daw sex.
Hmm. Ay.
Anong kapalit?
Nag, nag, nag-aaya po siya na
Kapalit, sex.
Ah, uh, parang sinasabi mo sa akin na itong, itong ex mo, hindi kayo nagse-sex noon.
Meron din yun.
nagsisex naman po pero hindi na active.
Ah, so parang, ah, ta- tama na, nag-sex noon, pero ngayon ayaw mo na.
Siyempre po, hiwalay na attorney.
Ayun,
Ah,
<laughs>
okay.
okay.
Ah, sige.
Ah, pelikula na naman to.
So parang nangyari,
Ah,
sabi niya babawasan daw po yung utang ko basta ano daw, mag-check-in daw. And I have all my screenshots here. Tapos nung last week po, nung last week po, kasi parang nauurat ako kasi nawalan po ako kasi ng work kasi bumab-, bumagsak po ako sa medical.
Okay. Ano daw?
Bumagsak siya sa medical, okey.
Bumagsak ka sa medical.
Hirap na hirap tayong makaintindi ha.
Yes po.
O sige. So anyway, so ang sabi mo, gusto ng ex mo, sige, huwag kang magbayad, bababaan ko, basta sumama ka sa'kin dito, ganyan at gagawin che-check-in sila, ganyan.
Magche-check-in sila. Mm-hmm.
Ngayon, anong tanong mo kay attorney?
Um, pinost niya po kasi ako sa online ng paraan.
Ano daw?
<laughs>
Pinost siya, hindi. Tama yun, na pinost.
Pinost ka saan?
Ano?
Yes po, kasi nga hindi po ako nagbabayad.
Asan kanya pinost?
Kasi hindi sa online
Sa Facebook?
Asa online.
Online, oh, finacebook ka. Anong sabi sa online?
Though wala naman, sabi nga niya po, hindi daw ako nakakapagbayad, something, something, ganyan. Ang gusto ko lang po itanong is may laban po ba?
Hindi, ano ka ba, ah, pinangalanan ka ba?
Pina, ah, uh, po yung picture ko.
Yung picture mo nilagay?
Yes po.
Ayan.
Ah, baka nagandahan lang sa'yo, hindi kaya?
Hindi po.
Ah, hindi.
Ay, hindi siya nagandahan.
Hindi siya naganda.
Hindi, ganito. Ah, i-save mo yung, ah, ano na yan.
Yung picture, yung caption, i-screenshot mo.
Ah, kasi baka, baka kasi i-take down.
Oo, oo.
Ah, pagka tinake down kasi at hindi mo na i na snapshot. Ah, screenshot pala.
Screenshot? Oo.
Oh, pasensya na ha, pasensya na.
<laughs> Hindi gumagawa ng Facebook at saka <laughs> social media.
Ah, ah, wala tayo niyan eh. Ah, i-screenshot mo siya.
Oo, screenshot mo siya, okey.
Okay.
So
Ngayon, pwede kang magsampa ng ah, dalawa yan eh, violation ng...
Hmm.
Hindi, pero ito parang picture lang naman niya.
Hindi, sinabihan nga daw siya hindi siya nagbabayad ng utang?
Palagay ko. Kaya nga, o edi libel, cyber libel.
Cyber libel, oo.
O, sasampahan mo ng cyber libel. O.
Eh, pero yung pinipilit siyang makipagtalik sa kanya para bumaba yung kanyang ano.
Ang tawag dyan ay indecent proposal.
Ay, Demi Moore. Ano, sino nga ba yun? Sharon Stone!
Si Demi Moore nga.
Si Demi Moore, wow, haba hair mo.
Uh, at saka si ano yan. At saka si Robert Redford.
Wow, ang gwapo nun!
Di ba patay na?
Huwag mo naman patayin, buhay pa eh.
Si Robert Redford. Ah, buhay pa ba si Robert Redford?
Buhay pa, buhay pa, oo.
Okay.
Gwapo pa rin, oo.
Akala ko baka kako patay na.
So, <laughs> indecent proposal ba ang tawag dun, may kaso ba yun?
Ah, uh, kung sakali man, ang kaso nun, unjust vexation lang. May kaso rin.
Ah, may kaso rin.
Unjust vexation.
Pero mas malaki yung kaso dun sa cyber libel?
Ah, baka mas malaki yung uh, cyber libel. Pero pwede namang sabay.
Parusa. Ah, pwedeng sabay.
Pwedeng dalawa sabay.
Pero kahit ano po ba yan, attorney?
Ah.
Ah, I mean, katotohanan naman kasi yung pinost niya. But the thing is, po kasi,
Nako, parang naputol-putol.
Parang wala akong naintindihan, eh.
Oo nga, nagkaputol-putol ang...
O ulit ul ulitin mo lang, sorry, sorry, ulitin lang.
Ah, dahan-dahanin mo, dahan-dahanin.
Sorry po. Yung sa posting kasi niya is mga screenshot utang.
Ano daw?
Okey, yung pinost daw niya is about utang.
And then,
Ah, yun nga.
Oo.
and then picture ko.
Picture niya.
Ano, at saka picture niya. Kaya nga sinabi, ang parang nga sinabi niya ganito. Itong babae na ang ah, picture ay nandyan, manunuba yan.
<laughs> Ang sakit naman sa tenga, manunuba.
<laughs> Ganun na, ganun ang labas noon. Ito'y manunuba.
Oo. Oh, hindi ang ang tanong ko naman sa'yo, Riri.
Ayun. Ngayon, maski totoo na hindi siya nagbabayad, ay bawal pa rin.
Oo, bawal pa rin?
Kung ito ay ang, ang kanyang purpose ay talagang siraan, ah, bawal pa rin yun.
Okey. Mm. Mm, mm. Eh, pero parang, ah, ang ang tanong ko naman sa'yo, Riri, um, siyempre may utang ka sa kanya, 'di ba? Totoo naman 'no? Malaki pa ba yung utang mo?
Yes po. Ah, ah, kasi po, yung huling chat niya sa akin, kaya nagka-price na rin kami. Eh, sabi niya, o sige, hayaan mo na ito sa usapan natin sa barangay, hayaan mo na yun. Gusto ko magbago ka na. Noon. May screenshot din ako dito. So, I expect na okay na talaga.
Ah, ine-expect mo na ta patatawarin ka na dun sa utang mo kasi after dun sa barangay sabi lang niya sa'yo magbago ka na, gano'n.
Ah, bakit?
Oo, ganun.
Sandali, nagkabaranggayan na ba kayo?
Gulat. Yes po.
Ayun.
Hmm, barangay na.
Ano ang nangyari dun sa barangay? Ano naging kasunduan nyo?
Nung unang kasunduan is magbabayad ako. Saan? Eh, nung wala pa rin ako.
Wala pa rin siyang pera, eh.
So,
Kaya nga, so anong ginawa niya?
tas after that, nag, nag, nag-uusap pa kami lagi, ganyan. Parang may mood swing siya na maniningil, tapos biglang babawiin. Tapos yung huli niyang chat, attorney, in-screenshot ko na, sabi niya, hayaan mo na yun, i-disregard mo na lang sa
Ayun.
Oh, sinabihan na siya na parang
barangay.
Na para, ah, ah, sige na, pina, ano na, patatawarin na.
hayaan mo na 'yan, napatawad na niya, oo.
Parang ganon. Ah, sige.
Ko eh, 'wag mo nang bayaran yung utang mo.
Ah, di, wag mo nang anuhin yan.
Oo.
Wag mong burahin yang screenshot.
Screen screenshot, oo.
At sabi, yan ang pagka nagkaroon ng problema ay uh, sasabihin mo, eh kasi pinatawad naman na ho niya ang utang.
Mm, mm.
O ngayon, eh pero ipinost naman ng picture mo at sinabi sa buong mundo na ito ay hindi ho nagbabayad.
Oo.
Manunuba ito.
Hmm.
Ayan, meron ka namang kaso. Pwede mo siyang kasuhan ng cyber libel.
Cyber libel at kaysa pwede mong isabay yung unjust vexation.
Ayun, aha.
Anyway, baka naman ha, baka lang ha, pwede kayong mag-usap ulit tutal may pinagsamahan naman kayo. Sabihin mo, "Wag mo na ilalagay yan kung hindi kakasuhan kita." Bigyan mo na siya ng warning.
Ah, ah. Nakakasuhan kita pagka ito hindi ka na tumigil dito.
Yes, 'pag hindi ka tumigil dito kakasuhan kita. Kasi siyempre sa totoo lang, attorney, wala naman siyang pera ngayon. Pupunta pa siya dun sa ano, magkakaso pa siya, magbabayad pa siya, magfa-file pa siya ng etchos-etchos. Oh, tapos meron siyang trabaho, eh, maantala siya sa trabaho niya.
Tama.
Oh, <laughs> di ba?
Tama yan.
Riri, pag-isipan mo rin yun. Oh, pwede kang magkaso, kahit naman sino tao pwede magkaso eh. Pero yung, yung bang
Opo.
Yung abala at gastos.
pagkakaso, yung abala, eh, isipin nyo rin yun.
Ah, may gastos din. No?
Oo, gets?
So, ang tanong ko po, siya po ba may pwedeng ikaso sa akin?
Ah, yun.
Ah, eh, ang kaso po niyang isasampa sa inyo, eh, wala ka namang inisyong uh, bouncing checks.
Wala.
Ang isasampa niya sa iyo, collection.
Oh, small of small ano sa small claims ano?
Ah, small claims kasi parang forty mil.
Oo. Parang koleksyon ng utang.
Hmm?
Yan, gets.
Unless meron ka ding ipinost laban sa kanya.
Oo nga.
Wala po.
Ayun, wala.
Wala.
Oo.
Malinis siya.
Ay, hindi mo siniraan.
Hindi po.
Ah, parang baka sinabi mo, ito, maliit ang puso.
Ayan.
<laughs> Ah, di ba?
<laughs> Natakot ako dun, ah.
<laughs> Ah,
Napatingin ako kay Direk eh. Ah, okay, sige. Okay, so Riri, okay, walang, walang ganun nangyari ha.
Wala po.
Okay, sige. Nakuha mo na, Riri?
Pero what if, kasi ngayon po, nagchat pa rin siya na, oh, due date na neto sa fifteen. Pag hindi ka nagbayad, i-up ko yung post.
eh di, ah, hindi, di te- text mo naman siya. Sa ang, ang sagot diyan, eh hindi ba pinata pinatawad mo na nga ako? Ah, tas isend mo sa kanya yung screenshot.
Oo. Screenshot.
Hindi po siya,
Ayan.
Ah,
pinaninindigan niya po yung ano eh, sa naniningil talaga.
saan? Kaya nga, sabi mo na, sin- ano, pinatawad mo na ako. Ito, oh, ang katibayan, no, pinatawad mo ako.
Oh.
Ngayon, sige, okay, talaga namang inaamin ko na may utang ako sa iyo, wala lang akong pambayad. Okay, pero kung magpo-post ka, nasasabihin mo na hindi ako nagbabayad ng utang ko, masi paninira sa akin yan, didemanda kita.
Correct. Eh, na, nauna na niya na-post yun. Sabihin mo, nakuha ko yung screenshot na yan.
Ah, pwede na kitang idemanda dyan.
Oo. Kung gusto mo, talaga kung may pera ako, talaga naman babayaran kita. Ayoko kayang magkautang sa isang taong katulad mo. Ayan. Mga, mga linyahan ganyan.
Oo.
Pwede na ako scriptwriter eh.
Pwede, pwede ka ng artista.
Okay. Ayan. Pwede na.
Maganda rin, maganda rin yung delivery mo eh.
Oh, ang ganda, no?
Ah, pang-pamas.
Diba?
Ah, pang-pamas yan.
Yan. Pwede, pwede. Nakuha mo, Riri. Hindi, ayoko, ayoko magkautang sa'yo, no? Talagang babayaran naman kita kung kaya ko, di ba? O, pero ngayon, wala lang akong means.
Yes. Pero kung tutuusin, mas malaki po yung kaso niya, tama. Kung baga,
Mas malaking kaso niya kasi sa kanya cyber libel. Eh, yung sa'yo naman collection of sum of money lang.
Ah, walang kulong yon.
Oh, yung sa'yo walang kulong, yung sa kanya meron. Gets?
okay po.
Oh, pero kausapin mo muna.
Pero, pero if ever po na Inulit niya po uli mag-post.
Okay?
Saan po ako pwedeng
Eh di sabihin mo sa kanya, o sige, pinaalalahanan na kita, di pulis.
Ah, eh, saan kayo? Sa pulis, pupunta ka sa pulis.
Ah, pulis, pulis na yan.
Sabi mo, sasampa po ako kaso.
Oh, gets?
Yes po.
Okay.
Pero saan po barangay? Sa kanila po ba?
Ah, may pero pa siya.
Sa Quezon City po siya eh.
Ay, saan ka ba madalas na, na, na namamalagi?
Saan ang residence mo?
Ito po ako sa Cavite.
Para madali kang pum- madali kang pumunta, oh.
Mm-mm. Ha?
Andito, taga Cavite po.
Cavite.
Ayan, di sa Cavite.
Eh di, oh, di siya.
Oo.
Pwede ba yon sa Cavite?
Ay, doon siya nakatira eh.
Eh, paano yung lalaki?
O, di pupunta ng Cavite.
Pag may kaso na, no? Oo.
Ah, pag hindi siya pumunta ron, sasampa kaso laban sa kanya.
Oh, gets.
Susunod, ang sunod na dadapo sa kanya, warrant.
Warrant. Oo, sige. Pero paalalahanan mo muna, ha? Okay.
Okay.
Thank you, Riri.
Maraming salamat po, Attorney Abara. Have a good night.
Okay.
Okay, there you have it. Ayan, masaya na siya. Di ba sabi nagpapasaya tayo ng tao?
Oh.
Smile, smiling na siya ngayon.
Oo nga.
<laughs> Sa akin, criminal. Sa'yo, be. <laughs> Di ba?
<laughs> Oo.
May ganun talaga eh, di ba? Well, anyway, at least.
At sasabihin pa niya, sabi ni Attorney Concepcion, nako, may krimen ka, ako wala.
Oh, ano? Yan! Yan. Hindi natitibag yan pag si Attorney Danny Concepcion nagsalita.
Ah.
Tandaan mo yan.
Kaya closing na daw, closing na.
Sabi ko nga, okay.
<laughs>
Bye-bye, everybody. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!